Mula alas 5 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi, bawal ng paradahan ng anumang uri ng sasakyan ang kahabaang ito sa tabi ng Naga City People's Mall. Kabilang kasi ito sa mga hakbang ng task group na binuo para maisaayos ang daloy ng trapiko, maging maayos na pwesto ng mga nagtitinda na dumadagsa tuwing sasapit ang gabi.
Merong inilabas na kautusan ang ating alkalde na ayusin yung kalagayan ng mga vendor sa loob ng Naga sa gitna rin ng pagsisikap na ayusin yung ating mga sidewalks at yung mga kalsada. So there was a task force created at yung Task Force on Safe, Walkable and Accessible Sidewalks na pinamumunuan ni market head natin si Sir Mon Florendo at ang kanyang co-chairman ay si dating Councilor Babet Lavadia. Yung ilan sa mga tinatrabaho na ng grupo ay yung sa may Esplanade area na isinaayos na yung mga vendors doon. Pangalawa ay dito sa may BMC area na pakiusap rin ng BMC administration na i-clear yung daanan ng ambulansya at yung emergency lane na nagawa na rin natin ng paraan at patuloy na minomonitor. Kahapon, nag-umpisa po yung sa may J. Hernandez area.
Ang dating kahabaan ng mga park motorcycle sa tabi ng Naga City People's Mall ang magsisilbing permanenteng pwesto ng mga vendors at kung hindi, sila ay huhulihin.
Ang ating market ay naglatag na ng mga lugar na kung saan yung mga vendor ay pwedeng pumwesto. At doon lang sa lugar na yon pwede. Other than that, huhulihin na namin at dadalhin namin sa lugar na yon. Yung sa J. Hernandez. Ang susunod po ay dito sa CBD 1, mahigit 200 vendors yata yung kabuuan na ilalatag rin ng task force sa isang lugar para magkakaroon tayo ng carless days or carless nights sa CBD 1 area to accommodate livelihood and these vendors to continue with their activities.
Para naman sa mga dadayo para magtinda ngayong fast approaching na ang Peñafrancia Fiesta, may paalala ang task group.
Kinakailangan nilang dumaan sa local government for accreditation and para mabigyan na rin ng pahintulot na makapagtinda. So yung koordinasyon ay huwag kalimutan, hindi po pwedeng basta-basta lang papasok at pupwesto kung saan-saan.
Jan Amador, CSN.